Kaya pala nauuso ang streamline type at trending sa internet itong nakaraan pa at mga nakaraan. Eh mura lang pala ang nagagastos nila sa ganitong klaseng bahay. Ayan po, nakikita natin napakaganda. Simple lang na Korean type ang tawag nga ng iba. So ito po, tutunghayan po natin ang bahay na ito. Nakakita natin na simple lamang sa labas pero pagpasok natin sa loob ay tunay nga po talagang napakaganda. Kaya ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon. Ang matagumpay na pagpapagawa ng bahay ng mag-asawang Mr. and Mrs. Boqueda. So ito po, ibinahagi niya sa atin ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito. Lahat-lahat kabuuan at kung magkano ang naging labor nito at magkano ang estimate niya na nagastos labor and materials. Kaya ito po, napakalaking bagay po nito sa mga magpapagawa pa lang ng bahay. Lalo-lalo na't ganito nga ang lagi nating nakikitang nauusong design na full hollow blocks or full concrete. Itong streamline type. Kaya ito po, simulan at pag-usapan na agad natin yan. So guys, ayun nga po, starting ng layout. Nakita natin hanggang sa nag-file ng hollow blocks. Ito nga po tuloy-tuloy at ito nga unti-unti nang tumataas at nakikita na yung forma ng bahay. At ito po, ayon sa details ni Ma'am Boqueda, na ang sukat po ng kanyang bahay ay 20 feet by 24 feet. Ito po ay kinonvert natin by the meters. Ito po ay lumalabas na 6 meters by 7.2 meters at kabuuan po nito ay umabot po ito ng 43 square meters. Yan po ang nakikita natin yung sukat ng bahay na yan. Ito po ay merong dalawang kwarto at isang CR. Meron din po itong maaliwalas na sala, kitchen and dining area at terrace. So ito po, formado na po yung bahay at nakikita natin nilagyan na nga po ito ng trusses ng bubong at meron na rin siyang yero at nga po pag-usapan na agad natin ang bawat detalye nito. Na ayon nga po kay Ma'am Boqueda, dito po sa kanilang pagpapagawa ng bubong, ang ginamit po nila dito ay C-purlins at tubular. Yan po yung mga ginamit na trusses na yan, ng mga bakal. And then yung kanila namang yero ay color roof long span rib type. Ayan, may flashing, gutter, at kabuuan po nito lahat-lahat ay estimated umabot po ito ng 100,000 pesos sa pagpapagawa ng ganitong sukat na bubong or design na ganitong sukat na 20 feet by 24 feet. And then guys, ayan nga po nakikita natin, unti-unti na nga pong nagiging maayos at nakaporma na. Ito nga ini-skim coat nila at nagfi-finishing na po. At take note guys, full finish po ito ha. Full finish, makikita natin in actual video yung loob mismo ng bahay nito kung gaano kaaliwalas ito. So ayan po, as of now is nagkakabit na nga po sila ng kisame na kung saan ayan po nakikita natin, ang ginamit po nila ay metal paring at meron din po siyang ginamit na mga plywood. So ayan po ang mga materials na ginamit dito sa kisame at ayon po kay Mrs. Boqueda, lahat po ng ito kabuuan ng kanyang bahay sa pagpapagawa ng kisame. Ang kanya pong nagastos, lahat ay umabot po ng halagang 50,000 pesos. Yan, with labor na po yan ha. Ayan, nakikita nyo, napakaganda po.
Ayan na yung setup niya. Tapos ito pong mga kwarto, ayan, meron na rin po siyang forma at ready for installing na po ng kanilang sliding windows. And then ito naman po yung kanilang mga kisame. Yan, in-skim coat na at meron din pong mga makinis yung nasa pinaka-center niya. Nilalagyan na rin nila na ito ng kanilang mga kornisa. Ayan, napakaganda, makinis. And then ito po sa kwarto, ayan, no, maliwalas. So ayan po palang yung example ng full video, pero yung full finish na may mga gamit na makikita niyo po, napakaganda ng setup nito. So ayan po yung ikalawang kwarto. Ayan, meron na pong mga naka-install na sliding windows. Ang linis ng pagkagawa. Maganda na sa labas, mas maganda pa sa loob. Kaya ito po. Ito naman po yung kanilang pinakasala. Ayan, meron po siyang cove ceiling design. So napakaganda. Ayan po, meron na mga pin lights. Ayan, meron na pong mga hanging lights. Ayan, mga kapakaganda po ng setup. So ayun po kay Ma'am Bukeda, ay talagang pinagsumikapan niya itong stone na mapagawa at pagtutulungan nilang mag-asawa na talagang ito'y pangarap nila noon pa na mabigay na maayos at disenteng tahanan para sa kanilang mga anak. At ito nga, ang dating pangarap lamang nilang bahay noon. Ito ay natitirahan na ngayon kasama ang kanilang pamilya at namumuhay na sila ng masaya ngayon. Kaya once again, congratulations po Mr. and Mrs. Bukeda from Digos City, Davao del Sur. So guys, ayan po ah. So ito po, nagta-tiles na po siya ayon po kay ma'am. Ito pong about sa mga tiles, sa flooring po ay gumamit ng 60 by 60 ang sukat. And then sa kitchen naman po ay meron pong 60 by 120. And then guys, sa CR po, 30 by 60 yung wall niya. And then yung flooring is 30 by 30. About po dyan sa kanilang mga CR. And then sa pintuan naman, panel door po ang ginamit. Ayan po, nakikita natin guys, maganda na at kumpleto na. Fully finished na at ito nga, mapapanood na natin yung full video house tour. At ito makikita natin kung gaano kaaliwalas itong 20 feet by 24 feet na meron dalawang kwarto at ganitong klaseng design na streamline type. So ito po, pinturado na. About po sa pintura, ayon po sa details ni Ma'am Bukeda, lahat po yan kasama na skim coat pintura, ang kanila pong nagastos dito ay around 30,000 pesos kabuuan. So ayan po, oh, kitang-kita natin, napakasaya ng kanilang pamilya. And then guys, ayan, tingnan nyo naman yung mga design ng kisame, napakaganda. Sa puntong ito, fully finished na po ito at nandito na po, nakatira na ang kanilang pamilya. Ayan po, oh. Ang ganda, ang liwalas, malinis. Ayan, meron na rin siyang hanging cabinet. Kumpleto. Ayan, with panel doors. Ito po guys, ayan, nakikita nyo kung kayo po magpapagawa ng bahay, baka sakaling makatulong sa inyo ang video na ito na ibinahagi sa atin ni Ma'am Bukeda para ma-inspire na rin tayo sa pagpapagawa ng kanilang bahay dahil ito nga ay talagang hindi biro ang pagpapagawa ngayon dahil napakamahal na po ng mga materyales na pagpapagawa ng ating pangarap na bahay. Kaya ito po ay unti-unti idinidetalye natin. Baka sakaling sa lugar nyo, eh mapagkumparahan nyo lalong-lalo na yung ganitong klaseng design at sukat. So ayan, napakaganda po ng pagkatrabaho.
Ito po yung CR nila, oh. Napakaganda. So ito po, panoorin na natin yung full video house tour at siyasatin natin mabuti in actual kung gaano kaaliwalas at kaganda ito. So ito po, siyasatin natin at panoorin. So ito po, pagpasok natin, ito yung terrace. Ayan, meron na rin siyang mga center lights. Pagpasok sa loob, ayan po, napakaganda. Ayan oh, mga kurtina. Ayan, yung kanilang cove ceiling. Ang linis. Ito naman yung unang kwarto. Wow, ayan oh. Simple lang pero ang ganda. Ito naman yung pangalawang kwarto. Ayan, meron pang Korean blinds. So ayan nga guys, napakaganda at sa puntong ito hindi na natin pinakita yung iba gawa nga ng respeto na lang sa owner ng bahay. At ito nga guys, ang buong detalye ayon kay ma'am sa mga nagastos dito sa pagpapagawa niya ng bahay. So sa labor po, ayon po kay Mrs. Buqueda, sa kanya pong pagkakakwenta, sa labor lamang ito, lahat kabuuan sa ganitong fully finished ay umabot po ng 200,000 ang kanyang nagastos sa pagpapagawa sa bayad sa labor lamang. And then guys, ayon kay Mrs. Buqueda sa kanya pong pagkukwenta, sa lahat po ng napanood natin ito at naidetalye sa inyo, na ganitong fully finished, hindi pa po kasama ang ibang mga gamit dyan about sa bahay lamang po ha. Yan, nakikita nyo yung kabuuan ng bahay na ito, nakaganda. Labor and materials, lahat po ang kanyang nagastos sa ganitong sukat na 20 feet by 24 feet na ganitong design na streamline type. Lahat po ito ay umabot po ang kanyang gastos ng halagang 900,000 pesos.